Alright mga boss, ito yung traffic light dito sa may Taft Avenue, malapit dito sa tapat ng La Salle. So maraming nagrereklamo na motorista na dumadaan dito na trap nga daw itong traffic light dito. So panoorin yung video dinaanan ko para makita natin actual kung talagang marami nga bang nagkakamali dito or nauhuli dito. Kasi yung traffic light dito guys, sa may pedestrian, paglampas nyo ng P. Ocampo going to Uh, City Hall ng Manila, dito makikita nyo ay merong dalawang magkasunod na traffic light, which is yung una is yung pedestrian ng mga estudyante or ng mga tao. Tapos yung pangalawa, nandun yung mga traffic enforcer dun sa isang traffic light, nagbabantay. <clears throat> Ngayon, sabi nila yung mga nag-P M sa akin, trap daw yan. So tignan natin kung totoo nga yung sinasabi nila, kasi lagi naman ako dumadaan dito, hindi naman ako uh, nagkakamali. Kasi simple lang naman yung batas eh. Susundin lang natin kapag nag-stop na, hinto tayo. Or kapag nag-orange is ready na tayo. Ang problema kasi dito, napakabilis lang ng stop and go. So hindi mo talaga ma-anticipate kung mag-i-stop na ba. Ngayon kapag inabutan ka ng orange, tapos uh, nandun ka na sa may gitna or nakalampas ka na, so diretso mo na yun syempre. Ang problema kapag nag-beating the orange light ka or yellow light is paparahin ka na kagad ng mga traffic enforcer. So tignan natin, panoorin natin. So ito yung kanto ng P. Ocampo. Ayan. Ayan, naka-green. Then susunod na to yung pedestrian na merong traffic light. So ayan, kung makikita natin dito, hindi po masyado makita. Ayan. Ayan, nagdilaw na. Pula kaagad, wala na palang dilaw. Ayun, lumampas yung dalawa. Ayun, lumampas yung dalawa. Wala na palang orange yung traffic light dito guys, no? Green tapos biglang pula na. So ayun, nilapitan sila ng ano, traffic enforcer, dalawa sila. So tignan natin kung matitikitan yan. <clears throat> Ito nga pala yung pedestrian sa tapat ng uh, La Salle. Ayan mga boss. Tignan natin yung <laughs> dalawa. So ito, ayan, nilapitan sila ng traffic enforcer. Ayan, pinatabi yung Vios sa unahan. Ito naman, ano to? Chili ba to? Cherry. Ay, tatakbo yata. <laughs> Tatakbo yata yung S U V na puti. Ayun nga, dumiretso na mga boss. Ayan. Ayan ah.